Welcome back to Ano'ng Ganap? Matapos sa matagumpay na first leg ng Perfectly Imperfect album tour ng Popstar Royalty na si Sarah Geronimo sa Fairview Terraces, sumunod naman dinagsa ng mga popsters ang Market Market. Sarah G, Ano'ng Ganap? Maaga pa lang ay punong-puno ng fans and supporters ang Market Market. At nang lumabas na ang kanilang idolo, wala nang tigil sa hiyawan ng loyal popsters.
Yeah, yeah. If you can't accept me, you ain't worth it. No, no, no. Say what you want about me. I'm perfectly imperfect. Hey, market, market.
Hindi naman binigo ni Sarah ang kanyang mga fans dahil as usual, high energy niyang inawit ang mga piling kanta mula sa kanyang chart-topping album na Perfectly Imperfect.
Ah, kakatapos lang ng mall show namin dito sa Market Market. Maraming maraming salamat po sa lahat ng pumunta. And syempre sa lahat po ng bumili ng kopya ng album ko, Perfectly Imperfect under Viva Records. Inimbitahan ko po yung mga wala pa pong kopya, please grab your copy. Maraming salamat. Bye-bye!
Next stop, Subic. Sinugod ng Popstar Princess ang Ayala Harbor Point Mall sa Subic para pa rin sa promo ng number one album ngayon, ang Perfectly Imperfect. Sarah Geronimo, Ano'ng Ganap?
Hi, this is Sarah Geronimo. Nandito po kami ngayon sa Ayala Harbor Point para sa mall show ng aking latest album, Perfectly Imperfect under Viva Records.
Di ininda ng fans sa Subic ang siksikan. Mapanood lang ng live si Sarah Geronimo nang mag-perform ito sa Harbor Point. Halos mabingi ang lahat sa tindi ng hiyawan at sigawan nang lumabas na sa stage at mag-perform na si Sarah ng awitin from her latest album.
Sana'y panaginip na lang, sana'y magising ko na lang. Di na harapin para bang ayokong maniwala na nakita ba natin ang dulo.
Very happy ako sa reception ng crowd. Uh, very warm sila at appreciative. Mga palakpak at sumisigaw. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng pumunta dito sa Ayala Harbor Point Subic para makisaya sa, sa aking pong album launch. Thank you.
Sobrang satisfied syempre ng mga fans dahil isa na namang world-class performance ang ibinigay sa kanila ng Best Asian Artist.
Iniimbitahan ko po lahat uh, na sana ay kumuha po kayo ng kopya ng album ko, Perfectly Imperfect, under Viva Records.
We love you, Sarah! Habang tumatagal ay mas bumubongga pa ang mga mall tour ng Popstar Princess para sa Perfectly Imperfect. Kaya abangan nyo ang nag-iisang Sarah Geronimo live in your favorite malls. Nag-iisa ka, Sarah G!